Actually, masaya, na nakakalungkot. Alam niyo na, panahon ko nung sa San Sebastian, papasok pala ako ng Rizal Memorial, minumura na ako ng buong Letran. Eh.
N C A A yan, N C A A.
<laughs> Galit na galit sa akin yung mga taga-Letran kasi nung rookie ako, noong nineteen eighty-five, kung naalala nyo, eh, in-straight namin yung dalawang round robin ng P B A, ng, ano, ng, uh, N C A A.
Ah. Oo, straight, no?
So, nag-champion kami after twelve years. Nag-champion ulit ng San Sebastian. So, galit na galit sa akin talaga yung mga taga-Letran. Kaya, minumura talaga nila ako. Kaya, siyempre, ang ano eh, papasok pa lang ako. Talagang grabe mura nila sa akin eh. Kaya, <laughs> memorable talaga.
Pare, ako nga, sabi ko nga ng gano'n, naikwento mo minsan doon sa Basti noon, pare, eh, na, na tinanong kita na kung si LeBron nakakailan dunk, mga tatlo, apat. Pare, nakakailan dunk ka pala noon?
Nung college ako, average ko, limang dak eh. Ang average ko eh.
Oh, grabe, no?
Nasa, nasa dyaryo yun.
Limang dunk.
Na linabas nila talaga na. Kasi gumawa ko ng fifty-three points din sa, sa isang laban eh.
Oh.
Sa college, kalaban namin Perpetual eh.
Oh.
Labindalawang dunk yata yun. Talagang naka, kaya talagang ano, talagang <laughs> Uy,
Naku, biro mo, pare, puyat ka pa niyan. <laughs>